May mga bagay na kung paano mo iniwan ay ganoon mo pa rin mababalikan. Yan ang dahilan kung bakit kung kakayanin ng budget, doon tayo sa matibay. Mahirap kasi sa ilang gamit, iniwan mong matino. Kapag hindi mo nagamit ng ilang panahon, eh sira na o kaya naman, pasira na. Pagdating sa usapin ng relasyon, hindi uubra ang ganon. Dalawang bagay lang, either lumalago ang relasyon o kaya naman ay patungo na ito sa pagkasira. Walang middle ground, ika nga. Ang hindi pag-uusap at kawalan ng pakialam sa isa't isa ay indikasyon na problemado na ang relasyon. Maraming dahilan kung bakit ang relasyon ay nagkakaproblema. Minsan, third party. Minsan, walang pang-party. Minsan, pera. Minsan, walang pera. Minsan nga, desisyon na hindi pinagkasunduan at marami pang iba. Yung iba ay problemang nag-uugat pa sa mas malalim na mga problema. Gaano man kababa ang ibagsak ng inyong relasyon, mahalagang tandaan na palaging merong choice. Maaaring magpasya para ito ay umangat muli o maaari ring kumilos sa paraang lalong makapagpapalala sa hindi na magandang kalagayan ng relasyon. Ang pagkakasala ay pwedeng harapin ng paghihiganti o pagpapatawad. Ang isang tugon ay patuloy na sisira sa relasyon, ang isa naman ay maaaring sumagip dito. Ang isa ay hindi kalugod-lugod sa Diyos at ang isa ay nais ng Diyos. Ang sabi ng Bible, alisin niyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Sa halip, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Ang mga verses na ito ay tumutukoy sa lahat ng uri ng relasyon at siyempre, maaaring gamitin sa konteksto ng pag-aasawa. Ang mga bagay na nabanggit ay nagpapakita na kung tayo ay puspos ng banal na espiritu, ito ay dapat makita sa ating mga pakikitungo at mga relasyong kinabibilangan. Mahalagang tandaan na ang relasyon ay hindi lamang umiikot sa emosyonal na kalagayan ng isang tao. Isang aspeto lamang yan. Ang bawat relasyon ay nakapundasyon sa espiritual na katayuan ng mga taong kabilang sa relasyon. Ang isang maganda at maayos na relasyon ay laging may potensyal na masira kung magpapabaya. At ang isa namang magulo at masalimuot na relasyon ay may posibilidad na mabago at maging maayos dahil sa tulong at biyaya ng Diyos. May kapasyahan ka sa bawat sitwasyon. Maaari mong palalain ang sitwasyon o kaya naman ay maaari kang gamitin ng Diyos sa ikakaayos nito at ikalalago. Magandang makakita ng isang relasyon na maayos, pero dapat nating tandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagsisimula ang magandang samahan sa kaayusan. May pag-asa sa bawat relasyon kung ang bawat tugon sa mga pagkukulang ay iyong makakatulong sa ikalalago ng relasyon. Asa ka pa?